Edad kung kailan dapat tuluyang itigil ang pag-inom ng alak. Payo ng doktor para humaba ang buhay. Naisip mo na ba kung kailan dapat itigil ang pag-inom ng alak? Isang kilalang neurologist sa Amerika ang nagbigay ng kanyang payo at ito'y dahil sa hindi inaasahang dahilan. Alam naman natin na may hindi magandang epekto ang alak sa ating katawan, lalo na kapag napasobra. Ngunit habang tayo ay tumatanda, ang epekto nito sa ating kalusugan ay nagiging mas kapansin-pansin at mas malala. Isang dalubhasa ang nagbigay ng eksaktong edad kung kailan dapat na tuluyang iwanan ang pag-inom. Alam niyo ba, ang pag-iwas sa alak ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng demensya. Ayon sa Alzheimer's Society, ipinapakita ng mga pag-aaral na ang labis na pagkonsumo ng alkohol ay nagtataas ng tsansa na magkaroon ng demensya. Ang pag-inom ay direktang nakaapekto sa pagbaba ng dami ng tinatawag na white matter sa utak, na mahalaga para sa normal na paggana nito. Si Dr. Richard Restak, isang kilalang may akda ng libro tungkol sa pag-iwas sa demensya, ay nagpaliwanag kung paano nakakaapekto ang alkohol sa pag-andar ng utak. Inilalarawan niya na ang alkohol bilang isang direktang neurotoxin o isang sangkap na nakakasira o nakakapinsala sa sistema ng utak. Dahil sa pinsalang dulot ng alkohol, iminungkahi ni Dr. Restak na may espesipikong edad kung kailan dapat mo nang itigil ang pag-inom para sa kabutihan ng kalusugan. Ang sabi niya, tanungin mo ang iyong sarili, "Bakit ako umiinom?" Kung ang sagot mo ay, "Dahil nakakatulong ito upang maganda ang aking pakiramdam at mabawasan ang aking pagkabalisa," maaaring nasa panganib ka na at marahil pinakamabuting itigil na ito ng tuluyan. Sabi pa niya, lubos kong iminumungkahi na kung ikaw ay 65 years old o mas matanda pa, dapat mo nang itigil ang pag-inom ng alak. O sabi nga ng karamihan, oras na para magretiro sa pag-inom ng alak. Ang uri ng demensya na nauugnay sa sobrang pag-inom ng alkohol ay maaaring maiwasan. Ipinaliwanag ng Dementia UK na ang alcohol-related brain damage ay bunga ng sobrang pag-inom sa mahabang panahon.
Ito'y pwedeng sanhi ng kakulangan sa bitaminang B1 o thiamine, mga nakakalasong epekto ng alkohol sa mga nerve cells, pinsala sa ulo, at pinsala sa mga daluyan ng dugo. Maaaring maiwasan ang pinsala sa utak na dulot ng alak sa pamamagitan ng pagbawas ng inom. Sa hindi hihigit sa 8 hanggang 9 na boteng San Mig Light kada linggo na hindi magkakasunod-sunod na araw. Kung Red Horse naman ang iniinom, mga 4 na boteng regular na 500 ml lang ang pwede kada linggo dahil mas mataas ang laman ng alkohol nito. Mahalaga rin na mag-ehersisyo, pagkakaroon ng malusog na dieta, pag-iwas sa paninigarilyo, pagkontrol sa stress, at pagpapanatili ng tamang timbang, kolesterol, at presyon ng dugo. Mga kaibigan, mahalaga ang ating kalusugan. Kaya naman pag-isipan natin ang payong ito mula sa mga eksperto. Hindi ba't mas mainam na mag-enjoy sa buhay na malusog at walang iniindang sakit? Mag-iwan ng komento sa ibaba kung ano ang iyong pananaw o karanasan sa pag-inom at sa iyong kalusugan. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang mga kapaki-pakinabang na impormasyon. Salamat sa panonood.
Maraming maraming salamat po. Hindi po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayo mahal. Kiss, mwah.